Okay lang ako pamigay kasi maganda naman ako.
Ay, maganda daw siya guys, oh. Diyos ko po guys, sa inyo na talaga to guys. Ayan guys, kasama na naman si Aling Maliit. Hoy Aling Maliit, saan ka pupunta?
Sa bayan.
Mag-aano ka na naman?
Bibili maraming pagkain.
Para saan?
Pa New Year.
Pang New Year daw, pang New Year. Oh, pang New Year daw.
Kaya samahan nyo kami guys. Mabait na ako kuya no.
Oh, mabait ka na. Di ka? Ay, hindi pala guys, mabait. Grabe. Hala guys. Ampunin nyo na si Aling Maliit. Ma, papamigay mo na si Aling Maliit.
Ayoko nga.
Okay lang yan, ma. Ay, mataray eh. Ay, <laughs> patay ka, papamigay ka na ng mama. Yan.
Okay lang ako pamigay kasi maganda naman ako.
Ay, maganda daw siya guys, oh. Diyos ko po guys, sa inyo na talaga to guys. Aling Maliit, Aling Maliit.
Po.
Anong bibilhin mo?
Chocolate nga, tapos chichirya.
Yun guys, kaya sumama sa Aling Maliit. Yun lang pala ang bibilhin, chocolate at chichiria. Hindi naman pang bagong taon yun eh. Kaya guys, tingnan natin kung anong bibilhin ni Aling Maliit. At tingnan natin, prutas, prutas kasi bukas na prutas, 30 pa lang ngayon.
At mga prutas.
Kaya guys, tara, samahan nyo kayong mamili guys at tingnan natin kung anong bibilhin ni Aling Maliit. Kaya let's go!
Manood pa ako.
Dito nga pala guys sa daan, ayan, may mga bata dito kaya binigyan namin ni Aling Maliit ng tag bebente. Sorry guys, wala pa masyadong pera si Ninong. Uy. <laughs> Salamat sa suporta guys. Thank you. Happy New Year sa inyong lahat. Ayan o, oh, tagbebenta sila. Bless muna kay Ninong bago ang 20. Ayan. Kasi guys sila, kapag ako'y nadaan, laging sasabihin, "Hi Kuya Glenn, hello," ganon. Ah, kakatuwa. Ito pa, may mga bata pa dito. Hello, o 20 para sa'yo. At 20 para sa'yo. Happy New Year!
Walang binti.
Ayun nga lang sa mga bata, di ka nabigyan, binigyan ka na ni Santa.
Hmm? Ikaw naman yung nagbigay.
Oo ha. <laughs> Ako, saan mo napanood?
Sa ano, YouTube.
Ah, napanood yun sa YouTube guys. <laughs> Kaya tara na guys, samahan niyo muna kami ni Aling Maliit mamili para maipamigay kami sa mga bata dito sa aming lugar. At eto na nga guys, nandito na kami sa loob ng City Mart at sobrang daming tao. Si Aling Maliit, oh, sasakay na yun dun sa may cart. 'Di ba sobrang daming tao guys? Tapos si Aling Maliit, tingnan niyo ang ginagawa, oh. Tuwang-tuwa na naman ang bata nakasakay sa may cart. Tapos dito guys, oh. Ay, oh. <laughs> Tawang-tawa si Aling Maliit. Kakatuwa naman ang batang are. Tingnan nyo guys, hindi siya nahihiya, oh. For the sakay siya sa may cart. Habang dampot lang ng dampot kung anong bibilhin niya. Eto yung dinampot niya guys, oh. Yan, puro chocolates at swerte daw sa bagong taon. Kayo ba guys, anong handa nyo ngayon? Ayan, for the pila na kami guys. Ang haba ng pila dito sa may City Mart, grabe. Tapos lagi akong binubuli ni Aling Maliit, oh.
Hi kay kuya, joke lang. Haba ng pila, grabe, mga isang oras pa to. Tapos yan si Aling Maliit for the okay. Ang daming binili, grabe. Hindi ko na siya kinakaya.
A few thousand years later.
Ito po yung pamimigay namin sa mga bata. Sana masaya sila.
Ayun, bait naman ni Aling Maliit namin. Let's go, guys! Bale, ang ginawa namin guys, nilagay namin ng chocolates dito sa may isang batya. Yan, para sama-sama tapos hahaluin namin maya-maya. O, diba? Sobrang daming chocolates! And finally guys, eto yung papamigay namin sa mga bata dito sa amin. Tapos yan si Hana, si Sakmo, tsaka si Aling Maliit. Ayun, nauna na. At excited na silang pamigay to para sa mga bata. Kaya guys, maraming salamat sa suporta nyo ha. Thank you! At ayan na, pinapapila ko ng mga bata guys para ipamigay ito. Guys, konti lang yung dumating na bata pero ang dami naming ginawang regalo. Yung iba daw kasi is nagsisimba pa. At yung iba ay namimili daw kaya walang masyadong bata. At eto na nga guys, namimigay na si Aling Maliit. Ayan. Walang mga bata pa, no? Ba't kasali si ano, ang baby? Go, go. Ba, wait lang, ma, wait lang. Ba, balay sa bilis. Wait lang, wait lang, wait lang. 20-20 muna ha, wala pang pera si Ninong.
Thank you po!
Bye-bye! Thank you, thank you.
Bye!
Tapos sabi ko kay Aling Maliit, ibigay itong mga natitirang pangregalo doon sa ibang bata para naman maging masaya din sila. Di ba Aling Maliit? Hoy, Aling Maliit. <laughs> Ang daming dala ni Aling Maliit guys, di ba? <laughs> Kawawa. O, Aling Maliit, bye-bye! Bye, Aling Maliit, Hana, Sakmo. Thank you guys sa suporta. Bye-bye! Ibigay mo yun ha, Aling Maliit ha. Ibigay mo.